Kung saan may masarap sa Lucena, pupuntahan natin yan.
Ngayon
Ngayon nga ay nagpunta nga tayo dito sa may Go Negosyo. Pero correct me if I'm wrong, wala na kasing nakalagay na Go Negosyo dun sa taas na logo.
go.
Pero sigurado ako pag Lucenahin ka, alam mo kung saan to. Pagkatapos mo magsimba, sigurado dito ang diretsyo mo.
Mo.
Dito karaniwang dumadayo ang mga estudyante, pati na rin ang mga trabahador.
Te.
Paano ba naman, sa murang halaga, siguradong makakakain ka ng masarap na pagkain. Siguradong sulit ang ibabayad mo. Ay, ang kamumura naman ta kasi din eh. Especially sa mga tusok-tusok kagaya nito. Eh, for sure ako natatakam ka na. Ito na nga yung matatawag nating ultimate tambayan ng mga kabataan. Paano ba naman, sobrang mumura ng tinda dito. Sigurado may halaga ang thirty pesos mo pag dito ka bumili. Marami nga rin pala ditong pamimilian. Iba't ibang klaseng tusok-tusok, may kanin at ulam, may milk tea, coffee, shake at iba pa. May siomai at fried noodles din. Pwede ka rin ditong magpaluto ng pansit canton. Pag-usapang busugan, dito ang puntahan. Eto nga't umorder na ako ng mamimerienda namin. Dynamite, kwek-kwek, squid ball at saka tokwa. Dinamihan ni ate yung sauce ano. Ganyan lang talaga sila mag-serve. O ha, kaway-kaway muna tayo dyan. Shoutout sa inyong dalawa. Shoutout sa'yo, A G.
Is.
Umorder na nga rin pala ako ng medium size na hazelnut latte.
Hello, pa-order nga po ng ano, hazelnut latte medium.
Ito nga pala yung ating memeriendahin.
Hin.
Deep fried hard-boiled quail eggs in orange butter served with sweet and sour sauce. Uy, kwek-kwek lang yun. Bumili nga rin pala ako ng dynamite at tokwa.
Kwa.
Simulan na ang kainan. First bite. Oh, inam. Sa bigat baga naman sa tiyan ng tokwa eh. Siguradong busog ka. Sarap sana yung may kanin, ano?
Subukan naman natin aring squid balls. Tunay, paborito ko are. Pag bumibili ako ng tusok-tusok, hindi mawawala ang squid balls. Tikman naman natin itong orange egg waffles. Este, kwek-kwek pala. Huwag niyong sasabayan ng Coke, alam na this. <laughs> Magkano lang nagastos ko pero siguradong busog na ako dito.
Ito.
Sulit na sulit ang merienda. Sundan naman natin ang dynamite. Sa pagpili ng dynamite, swertehan talaga.
Mike.
May mga time kasi na napakaanghang talaga ng mapipili mo.
May mo.
Kaso yun ang gusto ko.
Yung yung
Sobrang anghang, cheesy, at saka meaty. Pagkakataong ito, hindi ganun kaanghang ang napili ko. Pero okay lang, ang mahalaga, masarap naman. Tsaka in fairness, malaki yung sili. Ay tunay, sa bigat sa tiyan na rin. Kayo bagay nakatambay na dito?
to.
Anong kadalasan nyong binibili? Anong paborito nyo? At saka sinong madalas nyong isama dito?
To.
Para sa akin kasi number one talaga ang dynamite. May pasabog! Pag naman natsyempohan nyo ang maanghang ay good luck.
Pag
Palakat ka panigurado. <laughs> At ari nga, uubusin na natin ang ating mga inorder.
mag
Kano lang aking ginastos pero kita mo naman, busog-lusog ano. At ayun nga, nakaramdam na ng uhaw. Kaya kinuha ko na yung inorder ko na drinks.
How?
forty pesos lang oh. Abay, kamumura ano. Coffee is life, ika nga. Yang kasasarap ng mga tinda din ay subukin ang malaman.
Ay. Ah.
Ay, tignan mo't di ako nagbubulaan.
Ay.
Ay are, sobrang refreshing oh. Pagkainan, kailangan ng panulak. Perfect pati ito pagkakainitan. Ano bang karaniwan yung binibili pag nagmimerienda kayo? Anong mga tusok-tusok ang paborito nyo? At ano ang iyong binabalik-balikan dito? I-comment nyo na para malaman namin kung anong mimeriendahin namin sa susunod. At may humabol ng shoutout.
Hi po.
<laughs> Ikaw, baka may shoutout ka.
Ay, gusto mo mag-exam bukas, good luck.
Oh, good luck daw.
Good luck.
Matatagpuan mo sila malapit sa may Saint Ferdinand Cathedral. Lalabas ka lang sa gate na yan. Tatawid ka lang. Konting lakad. Tapos makikita nyo ang Veterans Bank. Pag nakita nyo yan, hindi dyan. Uy, bangko kasi yan. Doon sa katabi. Follow nyo ang JandelVlogs P H sa Facebook. I-share nyo na rin para maraming makapanood. Comment na rin kayo. Hanggang sa muli. Paalam!